Yun na, ulit-ulit Oh, sige na, oh.
na naman ka niyo.
O, ay, ano na kaya ulit-ulit ng kiss. Dali na. Ay, nako.
Eh, makiss kaya.
Bye-bye. So, ayan mga kababayan, papasok na si Kanoy sa school, ihatid na ng papa niya. So, nagpapasalamat tayo sa ating mga viewers, followers, subscriber. Marami pong salamat sa walang sawa po ninyong pagsuporta sa amin. Panoorin po ang video ito. Ayan, good morning.
Hi.
Oh, ayan ang almusala ni Kanoy. Oh, papasok na kasi siya, oh. Oh, ayan lang ang almusala niya. Simpleng almusal kasi ganito talaga ang buhay, mahirap. Ganito lang ang ano natin, ang almusal. Ang importante, mayroon tayong kinakain. Nakakakain tayo ng tatlong beses sa isang araw.
Limang beses sa isang araw ako kumakain ng noodles. Kasi, ito, pagpasalamat natin sa Panginoon na binigay sa atin ng ating magulang na makakain. Hindi po ako humahangad ng masarap na pagkain kasi yan lang po kasi ang nakayanan ng ating mga magulang. Kung kunyari, gusto mo sana magmanok kayo, hindi lahat ng mahirap ay lagi dapat kakayanin. Pwede pong mag-ipon. Para po pag may gusto kang bilhin, maiipon mo po kaagad. So, ayan, magpasalamat po natin ang mga binigay sa atin ng magulang. Kunyari, ma'am, gusto mong baon mo 20, pero ang nabigay lang sa'yo ay 5. Pabayaan na po natin kasi yun lang kasi po ang nakayanan kasi may mga kapatid ka pa pong nag-aaral pa. Kaya ang mas priority muna po nila yung mas mataas pa ang grade sa'yo para pag nakatapos na, ikaw naman ang papa-eskwelahin niya kasi tumatrabaho na yung isang ate mo. At ikaw naman ay papa-eskwelahin ka na. Kaya mas magandang unahin at i-priority yung mas nakakatanda. Ako nga, oh, simpleng buhay lang ako pero yung mga kapatid ko okay na. Ako nga po, minsan wala akong baon. Pero hindi po ako nag-aangad na magkameron ng mataas na baon kasi hindi naman po yan sa baon nakukuha, sa mataas na marka yan. Priority ko po yung mga kapatid ko na sila muna yung magtapos kasi nasa pinakamababa pa naman akong level at grade. Marami pong salamat sa mga solid supporter ko po dyan.
Oh, babay na, babay na, babay na, babay na. Papasok ka pa, dali na. Babay na. Yun na si Papa, ihatid na sa school, dali.
Bye-bye. Yan na po si Papa. Hatid na tayo.
Oh, dali. Anong bihis ka na? Mag-ano ka na? Inom na, inom na, inom na. Inom ng tubig. Inom na. Inom na. Oh, ayan, mga ano, mga kakanoy, oh, papasok na si, ano, si Kanoy, oh. Punas ka na. Oh, nasaan yung gunting mo? Ay, gunting mo. Ang ano mo, ang sukray mo.
Nasa loob po ng bag.
Hindi mo yun pagtatanggalon, ha? Hindi mo yun paghalion, ha? Ha? Baka naman baon mo naman yung pag-abot sa school, ha? Uy.
Sipilyo ka na.
Dali na.
Sipilyo na.
Ay, si bago, ay, si balon mo pa. Nako, ang baon mo pa. Baon. Yun na, ulit-ulit na.
Eh, na naman Ka niyo.
Oh, sige na, oh. O, ay, ano na kaya, ulit-ulit ng kiss. Dali na. Ay, nako.
Eh, makiss kaya.
Bye-bye. So, ayan mga kababayan, oh, paalis na si Kanoy. Nagpapasalamat po kami sa walang sawa po ninyong panonood. At ayan, comment po kayo at share at follow. Marami pong salamat. God bless po sa mga nanonood. Ayan, thank you po. Bye-bye.